Alam niyo po ba na nagpahayag na si US President Donald Trump na ang Iran daw po ay kailangan ng mag-unconditional surrender? Oho, sinabi po ito ng Pangulo ng Estados Unidos matapos siya makipagpulong sa kanyang mga opisyal ng militar at kanyang mga advisor. Eh, halos mahigit yata isang oras sila nagpulong at nabanggit niya doon na ayan oh, unconditional surrender. Ako po, eh, pagkahugan niya ng mga statement at nabanggit pa yung alam na nila kung nasan itong yung leader ng Iran, si Khamenei, ano ito, parang mas lalo hong titindi pa ang sitwasyon sa mga susunod na araw. Ang katunayan, marami na pong mga residente sa Iran ang nag-aalisan ng Kapitolyo ng Tehran. Nagkaroon ho ng matinding traffic. Ayan oh, grabe. Eh, wala na hong gustong manatili ng Tehran dahil sa inaasahang lalo pang pagtindi ng pambobomba ng Israel. Ito pong nangyayari ngayon dyan sa Israel at sa Iran, eh, una, matagal na hong alitan ito, ha? At ngayon lang ho ito nagkaroon ng ganitong katindi na labanan. Yung talagang gumagamit na ng mga missiles. Ang gamit ho ng Israel ay kung tawagin ay Iron Dome. Iron Dome. Ibig sabihin, kapag ka po may missiles na pinakawalan ng Iran papunta ng Israel, eh, ini-intercept ng Iron Dome at pinapasabog habang hindi pa ito lumalapag yung mga missiles na yan. Kaya may mga nakakalusot eh. Tulad ng mga hyper supersonic missiles, mabibilis talaga. Hindi ho kayang abutan nung Iron Dome, nung taga-intercept.